Alright, alright. Uh, magsisimula na tayo. Nandito tayo ngayon para pag-usapan ng council kung matutuloy o karapat-dapat na gumraduate sa ating uh, culinary school si Chef Justin.
Ah, Ginoong First Honor, hindi po pwedeng graduate si Chef Justin dahil meron po siyang ginawang violation ng final exam sa cooking showdown nung nanalo siya.
Yes, second honor. Well, totoo ba ang paratang sa iyo, Chef Justin?
Hindi po, First Honor.
Ah, First Honor, alam niya ho kung anong violation ang ginawa niya.
Ano yung sinasabi mong violation, second honor?
Ah, First Honor, hindi po niya dineklara yung ingredients niya sa salt and pepper recipe niya.
Objection, First Honor. Dapat po bago tayo gumawa ng akusasyon ay meron po tayong ebidensya.
Objection sustained. Meron nga ba tayong uh, ebidensya na nandaya nga si Chef Justin sa kanyang salt and pepper na recipe, second honor?
Meron po, First Honor. Meron po siyang ah, secret deposit na nilagay po niya sa mga lockers niya. At yun po ang sabi ng source namin.
Sabi-sabi lang po yung First Honor.
Objection, First Honor. Ang ebidensya po natin ay based lang sa hearsay.
Hindi to hearsay, First Honor. Pwede natin tawagin ang ebidensya natin. May source.
Objection denied. Papasukin ang source. Ah, uh, maaari ka bang magpakilala?
Um, Alma Tiamzon po, um, First Honor. Um, saan po nag-apply ng locker si Chef Justin para i-deposit ang mga secret ingredients niya?
Ah, First Honor, pwede ko bang tanungin ng witness?
Well, the scholar from Iloilo may ask the witness.
Ah, thank you, First Honor. Um, Miss Witness, totoo ba na nagtatago ng malalaking halagang ingredients si Chef Justin? At ano-ano itong mga to?
Binabalaan ko ang witness na yan, wag na wag mong ilalabas ang mga ingredients ng mga locker na yan dahil malalaman nila ang secret ingredients ng secret recipe ko.
Objection, First Honor. Kailangan malaman ho natin kung ano sasabihin ng witness para malaman natin ang katotohanan sa usapang ito.
Objection sustained. Uh, witness, maaari mo nang ilabas ang uh, mga laman ng nasabing mga lockers.
Um, ito po ang mga laman ng mga lockers. Sibuyas, suka, toyo, asin, paminta, bawang, talong, kamatis, at pechay.
na nagkakahalaga ng two hundred eighty pesos.
Uh, first honor, liliwanagin ko lang po na two hundred eighty pesos.
Yes.
Hindi dollars.
I'm so sorry pero wala pong dollar sa usaping ito.
Thank you po. That was an amazing uh, question.
Uh, first honor, may I speak, please?
Yes. All right, go ahead.
I would like to remind my colleagues that we are judges here. Kaya dapat ay hindi natin pinakikita na tayo ay may kinikilingan o pinapaboran. I also have a suggestion, if you don't mind.
And, and what is the suggestion of the scholar from Quezon City?
Hindi ba ang sinabi nila that the proof of the pudding is in the eating? So bakit hindi natin tikman ang niluto ni Chef Justin for us to know kung meron man siyang na-violate?
All right then, uh, maaari nang ipasok ang uh, luto ni Chef Justin para matikman ng council. Na masarap nga talaga ang iyong niluto at ikaw ay uh, karapat-dapat na manalo sa ating uh, cooking showdown.
Wala asin.
Ang aking katanungan ay uh, mayroon nga bang secret ingredient ito at kung mayroon man ay ano?
Meron, First Honor. At uh, bibigyan ko kayo ng clue.
Ano?
Hindi siya nakakain.